Naaalala mo pa ba? Kung saan, ano, paano, kailan nagsimula? Saksi ang bawat paglubog ng araw. Sa tahimik na dalangin, sana sa pagsikat. Ngayon, dito, ikaw, ang giliw kong kapiling.
Ay. Nay, ako'y nakapagtapos na ng medisina. Ang aking hiling lamang, kung nasaan ka, sana ika'y maayos.
Paalam, inay.
O iyo, paparito ka.
Ano po?
Umupo muna tayo.
Sige po.
Kumusta ka na, iyo?
Ah, okay lang naman po, Kapitan. Ah, maraming salamat nga po pala sa inyo, ah. Kung hindi po dahil sa inyo, ako yaon mananatiling nasa lansangan pa rin. Kaya, lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, Kapitan.
Ay nako, iyo. Pagbutihin mo ang iyong sarili, iyo.
Tiago! Tiago!
Ay, Tia Isabel.
Oh, naparito ka, Basilio.
Mano po? Ah, may gusto lang po ako sabihin kay Kapitan Tiago, kaya po ako naparito. O, Kapitan!
Ay, nako, Tiago. Ilang beses ko ba sabihin sa'yo na tigilan mo na paggamit ng sigarilyos? Hay! Diyos mio, kay barbaridad.
Isabel, alam mo namang ito na lang aking libangan.
Kahit na.
Gumagamit pa rin po kayo ng El Cigarillos?
Sige na, iho. Mag-ingat ka sa iyong patutunguhan.
Oo, Tia Isabel.
Tutungo ka ba sa iyong kasintahan, iyo?
Ah, si Huli po. Ah, oho. Doon nga po yung patutunguhan ko. Di bali po, una na ho ako. Ah, mano nga po po ulit. Una na po ako, ingat po kayo ah.
Ingat.
Ingat ka rin.
Sino itong lalaking ito? Ba't tila namumukhaan ko siya?
Sino ka?
Sino ako sa palagay mo?
Kayo po isang taong mahal sa akin. Kasawian sa buhay, na labis ko ay kinalulungkot. Senyor Ibarra?
Alam mo kung sino ako. Batid mo ang aking mga tiniis. Para sa'yo, hindi lang ako si Simon na naglalako ng alahas na nag-uudyok sa mga mayayaman at mga makapangyarihan. Ako ang hukom na nais parusahan ng mga maling sistema sa pamamagitan ng sarili nilang mga krimen. Sa pamamagitan ng kanilang pagpupuri. Kaya kailangan ko ng inyong tulong, kayong mga kabataan.
Ay, magandang hapon po, Tia Isabel.
Oh, iho.
Kamusta na po si Kapitan Tiago?
Ayan, nanghihina dahil sa El Cigarillos.
Ay nako, patuloy pa rin ang pagtaas ng kanyang lagnat.
Hindi na ako makapaghintay na makita ka, ina.
Basilio!
Oh!
Si Maria Clara!
Bakit? Ano nangyari?
Wala na.
Oh, Senyor Ibar. Ay, este, Senyor Simon. Maupo muna ho tayo.
Patuloy pa rin pala ang pagsisigarilyo ni Kapitan Tiago. Tila isang laso na ang gumagambala sa kapitan. Tulad ng mga mayayaman na patuloy na nagbubulag-bulagan sa ating lugar. Tila isang bangkay na walang malay at walang magawa. Sadyang nakakalungkot isipin, hindi ba, Basilio? Kaya kailangan ko ng iyong tulong, Basilio, para sa ating revolusyon.
Ay, Senyor, may nais po palang sulat na ipabatid sa inyo. Senyor Ibarra!
Buenas tardes, Kapitan General. Maupo ko kayo.
Muy bien, muy bien.
Kahabag-habag na Padre Camorra. Napakamasayahin pa naman niyang tao at kay buti ng kanyang kalooban.
Go. Siya ang dapat maiwan. Isa siyang estudyanteng alila. Walang maghahabol sa kanya.
Ipagpaumanhin niyo, Kapitan. Ngunit may nakapagsabi ng isang estudyanteng medisina ang binata. Siya ay labis na pinupuri ng kanyang mga guro. Hindi dapat siya mabilanggo sapagkat magtatapos na siya ng pag-aaral.
Mas lalong mabuti, sapagkat hindi na malalagay sa panganib ang buhay ng maraming tao. Sa oras na mangyari, tayo ang sisisihin ng mga pilibusterismong iyan at sasabihin hindi tayo marunong mangalaga ng bansa.
Sa aking palagay, ang binatang iyan ay walang kasalanan at inosente sa lahat.
Ang binatang yan ay nahulihan ng ipinagbabawal na aklat.
Mas mabuti siyang halimbawa para higit na matakot ang karamihan. Bilang isang namumuno, minsan ay kailangan magsakripisyo ng isang kabutihan, alang-alang sa kabutihan ng nakakarami.
Ngunit, hindi po ba kayo nababahala sa inyong pananagutan?
Ano ang aking ikakabahala? Ano ba sa palagay mo ang ginagawa ko? Ako ba'y nagpapabaya? Ang ginagawa ko ay para sa kabutihan ng lahat. Ngayon, inuutusan mo ba ako sa dapat kong gawin?
Nahahalagahan ko ang inyong pananagutan at hindi ko ibig makialam sa inyo. Iniibig ko ang Espanya, kaya ako narito nagsasalita. Ayokong dumating ang panahon dustain at kasuklaman ng bansang ito. Islang ito ang katarungan.
Pinipilit ako ni Mama na magpakasal sa ibang lalaki.
Ano? Ilang taon tayo magkasama, tapos ipagpapalit mo lang ako sa iba?
Sa galing.
Ginoong Simon, isa akong masamang anak at kapatid, sapagkat nilimot ko ang dinanas nila. 4 na buwan nang nakalipas, simula nung kinausap niyo ako sa inyong mga plano. Handa na akong ipagtanggol at bigyang katarungan ang ating bayan.
Tama ako, sapagkat nasa panig ko ang katwiran at katarungan. Di na ako magdadalawang isip pa sa bayan upang magising at pasiklabin ang kanilang dugo. Tama ka, Nitroglycerina. Ito ang magsisilbing higanti sa mga nagtitimping galit at maling katarungan.
Isang malaking kasiyahan ang magaganap sa bahay nila Paulita. Ilalagay mo ang liwanag na magsisilbing ilaw sa buong tahanan.
Hindi maaari. Kung ganoon, wala na akong maitutulong sa iyo.
May iba kang gagawin. Ganap ng alas 9 ng gabi, sasabog ang bomba. Maglalabasan ang mga sundalo sa kwartel at babarilin nila ang sinumang ituro ko.
Lahat?
Oo, lahat, sapagkat ang mga duwag ay magsisilang mga lahing mahihina at alipin.
At anong sasabihin ng buong mundo sa kagimbal-gimbal na pangyayaring ito? Sige, sasang-ayon ako. Subalit, tama bang pagmalasakitan ang lipunang hindi nagmalasakit sa akin?
Yan ang gusto kong marinig sa'yo, Basilio.
Mapait na nakaraan. Kalayaang oportunidad. Dugong pagsiklab. Higanti ng hindi pinagkalooban.
Tinig ng panalangin, sana na may dinggin ng kalayaan.
Ng kalayaan. Para sa
Para sa sarili.